So ngayon mga kamix, paalis na tayo ng Rizal. Pabalik na tayo ng Puerto. So kung nakikita ninyo ay palapit na tayo sa Rebulto ni Rizal dito sa Rotonda. Hindi natin alam kung kailan tayo ulit makakabalik dito. So ayan yung may bakod na yan. Yan yung Rebulto ni Rizal. So iikot muna tayo sa Rotonda. Ayan. Ikot na tayo. Alright. Parang ten, uh, ten years ago tayong pumunta dito dati. Ang ganda, di ba? So dito yung daan papuntang Quezon. So guys, andito na tayo ngayon sa Quezon. So ang gagawin natin ngayon ay magpapagas lang tayo saglit dito, tapos dediretso na tayo ng Abu-Abu and papuntang Puerto. Kaya nagda-drive, ikaw rin yung nagbibideo. So <laughs> bahala na yan kung makikita ng maliwanag. Basta andito na ako sa Quezon. After how many hours? May truck pa kasi. So sa Caltex tayo magpapagas. Ay, ang hirap mag-video mag-isa. Yung ikaw na nagda-drive, ikaw pa nagvi-video. And we are here at Abu-Abu. Oh, yan na oh. Palabas na tayo ng Taran! <laughs> Nara na tayo. Alright, malapit na. Ang daming sasakyan, ang init, sobra. Alas dose na kasi. Kaya marami ng sasakyan. Buti na lang medyo kumukulimlim paminsan-minsan. Pero ang daming tao pa rin kahit mainit. Grabe, sulit. Yun. Kita-kits na lang ulit mamaya.